Maglalagay ako ng tubig dito sa kawali. Ayan, okay na yan. Ilalagay ko na tong sibuyas, luya, at ang kamatis. Titimplahan ko ito ng asin at ng paminta.
While waiting, kung hindi ka pa nakapag-subscribe sa aking channel, please subscribe at i-click mo na rin ang notification bell para lagi kang updated sa aking latest recipes.
Takpan natin. Ayan, pakuluin muna natin yan. Ayan, kumukulo na. Ilalagay ko na itong isda, sapsap. Ilalagay ko na rin tong onion leeks at ang siling green. Ayan, titimplahan ko ito ng patis at ng kalamansi. Ayan, napakasimple ng ating luto pero ito ay siguradong masarap, natural, walang halong chemical. Charing. Tikman na natin. Mmm, sarap. Mmm, perfect. Ayan, luto na itong ating pinangat na sapsap sa kalamansi. Hanguin na natin.